Hi guys!
Hi guys!
So, nandito po tayo sa Dumarao, Roxas, Palawan. At sakto pagdating natin ay nagpapa-harvester ang aming kapitbahay. So, tingnan natin. Ayun po yung harvester. Siya na yung nag-harvest, di ba? Astig na ngayon, no? Kasi hindi na tao yung nag-harvest ng mga palay. Meron ng mga machine o sasakyan. Ano bang tawag? Basta ang tawag dyan ay harvester. Diretso na sa sako ang palay, hindi na siya idadaan sa thresher. Ano, ang galing, guys. So, ito na yun siya. Ayan na, nakasako na, guys. Hindi na masyadong nahihirapan ang ating mga magsasaka. Galing. Advance talaga ng technology ngayon. <laughs> Wow, amazing! So, ayan na guys. Ito, yung area na ito ay tapos na nilang madaanan. So, ayan. Malinis na. Wala nang palay.